Siomai, with chow pan fifty.
Ah. <laughs> Bye ka na. Bye ka na. Uy, Stitch!
Approaching Libertad Station.
Lovebirds. Naglalandian sila sa ano. Oo, naglalandian sila sa vlog ko. Bawal yan. Guys, pupunta tayo ngayon sa Quiapo! Nandito na kami.
Na tayo kakain.
Minsan nawawala, minsan na lost. <laughs> So yung vlog ko is all about them already. Because my point of view right now is in front of the couple. <laughs> Yan, pag may mag-e-exam ka na. Ayos ka pa dyan? Eh. Good morning, Quiapo! Hi, friends! <laughs>
Ayan yung puntahan natin. Ay, tapos dyan kami galing.
Ay, ano yung favorite mo? Dito ang bilihan ng mga isda. Parang mini palengke tilapap, talipapa ito. Sila.
May, may lechon kawali, may lechon de leche. So may Hungarian, fifty lang. Ano gusto mo, ma'am?
Ha?
Gusto ni Kiara.
Uy, yung lechon, oh. Gusto ni Kiara.
Dalawa ka naman ah.
Ang hanap namin is dragon fruit. Kasi uhaw na uhaw Na kami. Ay.
Bahagi nga din dito yung mga bili ng dragon fruit juice dahil mura daw yung mga tao dito.
Saan mo ba yun nakita?
And for only twenty-five pesos na itong matikman at kung malaki naman ay fifty pesos ang halaga nito.
TikTok!
When it comes to taste, ay masasabi ko na nasarapan po talaga ako. Very milky dahil sa gatas at very subtle yung sweetness dahil sa dragon fruit.
Seven. X L.
Kung first time na makakatikim na ito ay baka na enjoy ko po talaga yung juice dahil sobrang linis sa kanilang pagkakagawa.
Taste test.
Fresh, quality at masarap din. Yun lang, finish na.
Ang katotohanan sa
Alam niyo ba guys, napasugod ako sa Quiapo para dayuhin at tikman itong napapanahon, sikat na sikat at talaga namang pinagkaguluhang dragon fruit juice dito sa Quiapo, Manila. And yes, kailangan nyo nga magmadali dahil alam niyo ba na hanggang ngayong November na lang raw ang season ng prutas na ito.
Sarap.
Kaya naman bago pa ako maubusan, katulad ni Pepito Sanchez, ay napadayo na rin ako dito para tikman ang kakaiba, sulit healthy na dragon fruit juice.
Mm. Taste test. Bili ka na din ba? <laughs> Ayaw niya. Ay, hindi siya mahilig.
At yun nga guys, andito
Bobby,
Tayo para
gatas. Te.
Ha? Mag-additional pa.
Okay na ako siomay.
Chow pan with siya, ano? Meron po kami Hungarian, seventy lang with chow pan.
Eating.
Meron naman siomai with chow pan, fifty.
Mmm, sarap. The best dito.
seventy to.
Len Len Lechon. Len Len Chow Fan.
Ano gusto niyo hati?
Parang may tita kang Lenlen ah.
Ate, say hi ka po.
Hello! Saan tayo punta? Yung cabbage? Hmm? Ayo, sotanghon.
Sotangkon.
Wow, sana dito din tayo kumain. Ay, one day, jingin, nap-nap no. Oh, mga pansit oh. Mm. Yummy. Oh, biko-biko. Stop po namin ay Binondo, Chinatown.
Next stop! Mabanog kayo? Ano? Eng Bee Tin. Let's go to Eng Bee Tin. Favorite! Our favorite! Nainis ako sa adjustment ng camera ko. Ano naagtugtog? Ano yan? Huh? Ay, oo! I like that too! Para kanino yung mga yan?
Sa atin, sa inyo. Ano gusto ni, ni Tita? Gusto niya daw pumasok sa China Mall. Doon sa may tree, money tree. Meron pa ba yun? Iikot ka. Oo. Yan na. May sakto lang.
Ayan, may free kami na box.
eight six six.
<laughs> Let's go! Guys, nasa tapat na kami ng simbahan ng Binondo. Binondo na. Nakabili na rin ng kopyang pasalubong.
Wow! Dito tayo.
Pasalubong ni Joanna Marie. Oh, naka-on yung ano nila ngayon, na fountain. Ah, fountain. Pasok tayo sa church. It's been a while. Ting sa Grab. Papuntang Baclaran. Dito kami sa Pilot Pens. Sa mga may doctors. Morning, morning. Pag ganun pa tayo. Dito lang kami sa side ng Binondo Church. Yan na yung Grab namin. Yay! two hundred sixty-eight lang yan, papuntang Baclaran. Mula sa ano, sa Binondo Church.
Guys, nandito kami sa saan na?
Baclaran.
Baclaran! Shopping, shopping. Uy, maganda yan oh. Shopping, shopping lang kami here. Naghahanap kami ng bag na pinapa.
May i-donate.
Parang maganda yan. Pero kwan lang kasi to. Printed yan.
Ay, magandang niya, ma'am.
Magkano naman to? one eighty?
Meron Ay, wala na pala.
Ah,
Wala na.
one fifty.
three fifty dalawa.
Ha?
three fifty dalawa.
Parang ano naman? Ayan oh. Oh, di ba? So, nandito kami sa may Baclaran. Magtitingin-tingin lang kami ng mga bag ng batang i-donate ni mama ni Joanna. Oh, tara, tara.
Correct ah.
Ikaw ang main ideal. Ay, dito yung ano, entrance. Yan, entrance.
twenty-five percent. Yan, one hundred.
Ikaw pa rin pala.
Ate, kuya, tempered glass, fifty na lang, libre na pala. Ate, kuya, tempered glass, fifty na lang, libre na pala.
Ayun o, bago. Parang mahal. Ayun o, bubbles. May mga prutas dyan sa gilid-gilid. Datagami na may metno da araw na. Ay! Always on the right me. Huwag kang mag-ano. Magalang. Magalang na Monday. Monday properly attire. <laughs> Ay, nagmet ni.
Bye-bye, Jollibee. Alis yan ni Kiara ni. Come. Si ate mo ay, ganyan mo din, hug.
Si Tita Mami nga eh. Asan na? Ay, nagpa-park.
Wala na.
Hug mo. Hug mo na ako, dali, hug mo ko. Ah. Sige, ganyan ka, Kiara. Hindi, ba't ikaw na nakahawak? Si Kiara, sa kanya.
Ate.
Kiss mo ako.
Hello. <laughs> Mapapanood mo to ah. Panoorin mo to ah. Opo. Opo. An. <laughs> Uy.
Maya, piliyak mo na.
<laughs> Oh, sabay-sabay.
Mali, ayaw ko yan.
Sabay-sabaw.
Kiara, si Unggoy, oh. Oo.
May sulat ba talaga to?
Meron.
Okay. Ay!
Oo.
Ay, ala. Si tita na nauna.
Mm. Open ko na.
Hmm.
Unggoy.
Ano sa'yo, Kiara? Open mo na. You open it now.
One, two, three.
Sulat. Overcome obstacle. Ano sa'yo, May? Oh! Magkakaparehas ba kayo? Promise only what you can deliver. Ano yan? Mag, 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 ano sa'yo?
Iba, ibang kung paano kainin. Meron, meron sa loob, sa loob.
Do not pick a fight. <laughs> Do not pick a fight. <laughs> Ikaw, May. Promise come, go, and go, but you, ay, alam na. Kay Kiara yun.
Ano yan?
Oo nga din.
May date yan. Hmm, ni mamam ka naman.
Ning?
Ano? Ano sa'yo?
Gagi, life is too short.
Promise only what you can deliver. Ma? Ma? And deliver more than what you promise.
Hmm.
As always.
Hmm.
May ganun.
Bye-bye.
Meron?
Oo.
Oh, grabe naman yung pagbabay. <laughs> Ang salary.
Apir, apir. <laughs> Kiara daw, Kiara.
Bye-bye ka na.
Bye-bye ka na. Closing remarks ka na. Bye-bye. Kiara! Wait, bye-bye.